Good morning. Dito ho kami gumraduate at ito yung kaklase ko no elementary, ang Kuya Fox. Ayan, dito ho ako graduate. Itong pinaka-shed na ito ay aming laruan nung araw. Hanggang ngayon ay narito pa. Kuya Fox! Ang aking kaklase simula grade 1. Itong stage. Maliit lang ang school to pero napakasaya ho namin dito nung elementary days. Batang 90s. Uso pa noon ang text, saka mga tau-tauhan. Lastiko. Ayan. Ayan, gaganda ng talong. Welcome to Namuco Elementary School. Madami nang nabago. Pero pag narito ako ay talagang parang feeling elementary pa din. Laging gayon. Yan. May mga CCTV na. May cover, ano na ito? May cover na yung stage, half court. May washing facility. Ayan. Waiting area. Noon eh, wala pa ng mga ganito. At ito ang aking Kuya Fox. Maglilinis ang aking Kuya Fox at siya ang utility. Napakasipag. Talaga namang mabibigyan ng 1.5. 1.5 na maliit. Yun lang guys. At ito, aming school.